Kapwa mo, it calls you to be selfless. Pero my job calls me to be self-centered. Kung ano ba itsura ko.
Yes! Magandang, maganda, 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 magandang Monday afternoon sa lahat ng mga ka-vibes natin. At syempre, uy, na-miss ko kayong lahat mga ka-vibes. At sana, na-miss nyo rin kami ang inyong favorite na kwela, makulit, at talaga namang nagbibigay ng more music, ang tambalang Jai Klong!
Oo. Jai Klong! Siyempre, kasama niyo ngayong araw na ito ang fierce and fabulous dream girl, Chloe Webber! Eh!
Oh, ayan na, na-miss nila to.
Eh!
Syempre, Monday.
Siyempre, Monday!
Oh, go.
Bigatin dapat.
Sayawan mo muna, igiling mo, igiling mo.
Meron ko ba? <laughs> Eh!
Oh, kailangan mo igiling, may camera to.
Paano ba kahilig? Okay.
Oh, ayan. Oh, yes.
<laughs> Eh!
Ah, ay, wow.
Eh!
Ay, tara. Ay, bongga.
Eh! Eh! <laughs>
Yes. Oh, oh i-beso-beso, i-kiss mo na lahat ng mga ano, suki nating mga riders, mga drivers. Unahin na natin lahat ng mga nagmamaneho, yung mga taxi drivers. Ayan.
Wow! Ito na. Mwah!
I love it.
Mm. <laughs>
Ayan. Yung mga U V van drivers, F X ganon, oo.
Ayan. Hello, hello! Mwah!
Oh, tara.
Ayan!
Yung mga bus drivers.
<laughs> Of course, dahil marami kayo. Mwah! Mwah!
Ah, perfect.
Mwah!
O, yung mga kuya nating nagbabantay sa mga karinderya, sa mga um, uh, junk shop, uh, sa lahat ng mga ukay-ukayan, go!
<laughs> Ang kulit. Oo. Mm. Okay. Mwah, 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 mwah! Para maraming customers.
Perfect.
Ah, di ba?
Yes, taray.
<laughs>
O, diba? At syempre, para makumpleto po kami ngayong afternoon, nandito rin po ang nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Walang iba, ako po si Jaiho.
Hey.
Yes, there you have it, ladies and gentlemen. Oh, diba?
Chumelo man.
Yes, totoo yan. Oh, nag-enjoy ba kayo sa mga pakis ng aking kapartner, ang aking sis Mars, na si Chloe Webber?
Dapat lang.
Naku, sigurado ako nag-enjoy kayo. At mas mag-e-enjoy pa tayong lahat dahil meron tayong espesyal na bisita na ipapakilala sa inyong lahat mamaya.
Oo. Yes!
Ayan. I'm so excited, alam mo ba, Sis Mars, and I just can't hide it dahil ngayong Monday, eh sobrang sabi ko, eto na naman, magsisimula na naman tayo para magpasaya ng mga ka-vibes natin sa Metro and Mega Manila, sa mga taga Baguio, sa one oh two point three Baguio at sa ninety-seven point five Gensan.
Yes. Correct. ninety-seven point five Gensan.
Ikaw ba nakapunta ka na ng Gensan?
Actually, hindi pa. Pero sa Baguio, madalas.
Ay, wow!
Suma-strawberry tayo dyan.
Baguio with friend?
<laughs> Baguio with friends.
Wow!
Lahat naman ating mga ka-vibes.
Ah, marami kayo.
<laughs> Oh, yes.
Oo. Akala ko with friend lang eh. Oo eh.
Friends naman.
Marami, yes.
Makikiube jam tayo. Ayan.
Ano yung mga ano, madalas mong uh, pinupuntahan?
Sa Baguio.
Oo, saan? Saan ka gumugo?
Sa Camp John Hay.
Ay, ang taray.
Actually, meron dyan isang Camp Weber.
Ay, meron talaga?
Yes, meron talaga.
Ano, ano meron doon?
As in, hindi ko na alam kung meron pa rin siya ngayon.
Anong meron sa Camp Weber? Mga supot-sup, mga sapot-sapot, web, mga gagamba, ganon.
Ay, grabe naman! <laughs> Pero, Weber.
Oo.
Pero may may gano'n talaga, hindi ko lang alam kung ano yung nandun, pero alam ko yung, ah, yung grandfather ko nakaka-receive pa talaga siya ng mga royalty doon.
Ah.
Pero ngayon parang hindi na. So baka ba!
Sosyal. Sana lahat na, sana lahat ng grandfather may royalty.
Weh! <laughs>
Ay, teka nga, nak- na-curious ako dun, 'di ba? Kasi kung may royalty ka, ang pagkakaalam ko yung royalty sa mga musikero yan eh.
Oo.
Pagka kunyari composer ka, producer ka, ganyan.
Oo. Oo.
Yung song mo, hanggat kahit patay ka na, 'di ba?
Yes.
Hanggat ume-ere siya, may natatanggap ka pa rin from ano, FILSCAP, 'di ba?
Oo.
Yan. Ano yung royalty sa lolo-lolo?
Yes.
May mga pag-apelido, ganon?
Oh, I mean hindi, sa kanya lang kasi talagang siya yung direct, ah, Weber na anak, gano'n.
Ah, so may nakukuha pa. Ah, ka, ay, ang taray.
Ako medyo malayo-layo na, eh.
<laughs> Totoo, 'di ba?
<laughs> Kaya nga.
Wala ka na natanggap na royalty, no? Ah, ang natanggap mo na lang, 'di ba, talaga yung mga trabaho, mga deliverables, gano'n na lang yung mga natanggap mo, yes.
<laughs> Kaya nga. Amen, trabaho.
Um, kami naman, <laughs> ay, pakabog.
<laughs> Meron bang, ah, Jhai Ho royalty?
Ayaw, ayaw pakabog, 'di ba? Oo, 'di ba? Hindi, ako naman, pag pupunta kami ng mga friends ko, favorite namin puntahan talaga yung ano, yung ah, Good Taste.
<laughs>
Ayan, oo, yung sikat na sikat na Good Taste, yes.
Good Taste sa Baguio.
Yan yung ano, sikat na restaurant doon.
Oo.
Na parang first time ko nakakita ng ano nila, yung robot na ano, na waiter.
Ay yung oo, <laughs> nagdadala ng pagkain.
'Di ba? Yes, yung ano, automatic na yung nagsiserve nung sa food, ganyan.
Mm.
Tapos, parang ano, sobrang mura kasi for me, tas ang dami pa nung servings nila.
Oo.
So talagang nagte-take out pa kami niyan pauwi.
Mm, sarap.
Mm, hindi ko lang sure minsan pagka mali yung pagkaka-take out, eh, na-Japanese siya, oo.
Kailangan din ng ano, kailangan ng tao, hindi naman?
Hindi, hindi naman. Oh, hindi, hindi ganun.
Robot, talaga kaya siya yung magte-take out?
Hindi, ibig sabihin pag nag hindi kami, pag nagte-take out kami ng mga friends ko, minsan napapanis kasi di ba ang tagal ng biyahe, oo.
Ah. Oo. Mm, ah, kasi biya Baguio.
Truth, oo, totoo. O, pero eto na nga, kayo anong i-share nyo naman sa mga taga-Baguio nakikinig, ayan. Kung kayo naman po ay ah, bumibisita rin sa, Me- sa Metro and Mega Manila, o di ba mahaba yan kasi may Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Pampanga, ganyan.
Yes. Oo.
Saan po kayo ano, gumugo madalas dito? 'Di ba? Kapag kayo naman ang bumababa, saan kayo madalas pumupunta dito at ano naman yung ginagawa nyo?
Oho.
Kasi marami rin tayong mga paandar. Sa Nuvali, 'di ba yung wakeboarding, may mga ga- Meron pa ba?
Oo. Oo, mga different meron pa sa Nuvali.
May wakeboarding? Meron pa ba? Tagal ko nang hindi nakapag-wakeboard.
Mm, wow.
Sakit na ng chest ko. Wow.
<laughs> Hindi ko pa nata-try yan.
Oo, eh, diba? Ayan, oo. I-share niyo po yan sa aming Facebook page. Hanapin niyo lang po ninety-two point three F M Radio Manila. Ganun din po ang pangalan namin sa lahat ng mga social media accounts natin. Kaya naman, heto na, Sis Mars.
Ayan na nga ang ating mga kavibes na kasama.
Hindi lamang isa.
Napakarami, charing, hindi naman.
<laughs> Tara, oo, hindi naman napakarami, oo.
It's a it's a band.
Totoo, correct. Meron tayong solo artist na makakasama and meron din tayong band na makakasama.
Yes.
Ayan, sayang lang no, hindi natin sila mapag-play ng kanilang ah, awitin kasi ah, parang ah, hindi pa tayo na nabibigyan ng mga drums, ganyan.
Yes. Hmm. Oo.
Oh, eh, drums
Pag kailangan ng set. <laughs> Wala pa tayong set.
Hindi, baka naman hindi sila nagda-drums, oo, di ba?
Pa, charing. Um, <laughs>
Hindi, pero sayang lang kasi nga hindi pa tayo nakakapag-ayos ng talagang setup natin para pang malakasan.
oo.
Abangan nyo po yan mga ka-vibes.
Mm-mm.
So eto na, i-welcome na natin, unahin na po natin, nakasama natin today si Matt. Ayan po, makakasama natin siya. I-welcome natin si Matt Wilson. Matt, hello! Ayan, pwede mong kunin yung microphone, ah.
Ayan. Sige po, ayan.
Hindi, ayan, yung mismo kasama yung stand.
<laughs>
Yes, oo, yan, ganyan.
Hello po, ako po si Matt Wilson. Thank you so much for having me here.
Of course.
Thank you, thank you.
Yes.
Yes.
Kamusta ka naman?
Ayan, batiin mo yung mga fans mo.
Hello po, um, hello po sa Matters, sa syempre po sa mga nakikinig. Ako po si Matt Wilson. So kung mahilig po kayo sa O P M, maybe you have heard my songs somewhere.
I'm sure, di ba, may yung
<laughs> But yun.
Yes.
mga fans niya, napakinggan na yung mga kanta niya, di ba, nasa mga digital streaming platforms na yan, di ba?
Oo.
Yes, yes po, tama.
Yes.
Ayun.
At syempre, kung kasama natin si Matt Wilson, kasama rin po natin ang Preza. Hello!
Ayan,
E!
Hello po.
hello!
Yan, oo, oo, oo.
Yan.
Magpakilala kayo isa-isa.
Oh my God. Ako po si Alex, um, bassist and vocalist.
Oo.
Ako po si Joe, ang rhythm guitarist ng Preza.
Jo, pagod na pagod na pagod na pagod na pagod.
Jo. <laughs>
Ganon.
Ah, ako naman po si Mark, yung drummer ng Preza.
Oo, yes.
Drummer, meron.
Hello po, ako po si Renz, ang lead guitarist ng Preza.
Yes, ayan, nakakatuwa.
Ah.
O, unahin na natin syempre bilang hawak naman na ni ah, Alex ang mikropono. Alex, ayan, bakit Preza ang tawag? Anong ah, meron sa Preza? Anong ibig sabihin nito?
Um, yung Preza po, nabuo po kasi kami sa Baguio.
Sa Baguio!
Ah,
Ah, okay, totoo.
Sakto! <laughs>
Parang
Kasi La Preza.
Ah.
cliché, no?
ay, not totally po kasi yung Baguio kasi yung main fruit nila doon is strawberry.
Prez.
And then, pag um, Spanish kasi ng ano, ng strawberry is presa. Ah,
Ay,
Preza.
ayun po. Eh, doon po kami lahat
okay.
Mm-mm.
nagtagpo-tagpo.
Yeah.
Yeah!
Bakit doon kayo nagtagpo-tagpo?
Ah!
Mga taga Baguio kayo?
Um, students po kami.
Hindi po. Students po kami from Baguio.
Yes.
Students from Baguio.
Um, sa Saint Louis
Anong school?
Saint Louis.
University po.
Uy, maraming ano, mga magagaling na mga ano, produkto ang Saint Louis.
Saint Louis. Oo.
Yung presidente at C E O ng Beauty Derm, si Miz Ray Anicoche-Tan, graduate siya sa Saint Louis.
Ah, mm-mm.
Yes, oo. Sila Ate Bubay, di ba doon din sila Ate Bubay? Antaray, kaya Preza kasi Spanish siya na, oo, ng strawberry.
Strawberry.
Tsaka di ba nung nagkaroon ng teleserye si Enrique tsaka si Liza, nagkaroon ng parang tourist attraction doon,
Oo, yung, oo.
Ah, sa Oo.
tourist spot yung La Preza. Kasi nga parang strawberry farm, ganyan.
Correct.
Bongga.
Mm.
Tapos ngayon, lahat kayo, dito na ulit sa Manila, dun lang kayo nag-aral.
Ah, hindi po.
Um, hindi po. Sa Baguio po kami now. Ah, yes po.
Sa Baguio kayo based.
Ah, nag-aaral pa, pa rin po kami ngayon lahat.
Oo. Mm-mm.
Then, ayun, dumayo lang talaga kami dito for this interview.
Ay, salamat naman.
Wow! Ang taray naman talaga.
Oh. Yes, actually para sa mga uh, listeners nyo ng, uh, ng band nyo, pwede rin sila mag-tune in sa one oh two point three.
Sa bayang napapakinggan. Yes, sa Baguio.
Oo, meron tayo sa one oh two point three. Napapakinggan nila tayo ng live na live.
Yes.
Ang galing naman. Alam nyo, hindi kami nag-usap or hindi namin na, na alam na yung sa Baguio kayo.
Oo. Na-realize. Mm.
Pero yung naging adlib namin is parang napunta dun sa Baguio.
Baguio!
Ang taray, di ba?
Ang cool naman.
Very on the spot lang yun. Tapos yun na nga. O, kaya pala nung, nung sinabi ko yung good taste, parang lahat sila sabay-sabay.
Oo.
Kasi di ba sikat talaga siya?
<laughs> Alam na alam nila.
Yes.
<laughs>
Oo, sikat talaga kasi yun doon.
Mm.
Ayan.
Yes.
Tapos, sino yung parang pinaka-pioneer sa grupo? Kasi di ba may ganun yun na parang ikaw yung mag, ah, di-decide na, pre, tara, gawa tayo ng banda, tuloy natin to.
Oo. Nagsimula talaga.
Um,
Well, actually, wala. Kasi parang nabuo kami na, uy, tara jam, uy, tara jam, ganun. Tapos parang, parang chemistry na lang yung nagbuo sa amin, ganun.
Oo. Sa jamming talaga kayo nadala.
Yes, yes po. Parang uh, months din na jamming bago namin naisipan na, uy, pwede to mag-work, ganun.
Mm.
Ah, nag-try kami ng mga originals,
Oo.
Original song.
yes.
Tapos,
Meron ba kayong mga naging inspirasyon sa original songs na yun? Parang siya yung nag-start talaga.
parang yung inspiration, parang love life, ha?
Ayun. Ah!
Oo, ah.
Ay, ganun ba? <laughs> Hindi naman. <laughs>
um, kung inspiration po sa songs, um, siguro nag-start kami na magsulat nun pero hindi siya purely based on that song.
Mm.
Siguro nahatak kami dahil yung mga sikat na songs at that time is Uhaw by Dilaw, ganun.
Mm. Mm,
Ah,
Mm.
Dilaw.
Mm-mm,
Pasilyo, ganun yung peak
Yes.
mm-mm.
po nila. Pero yung sa pagsusulat po ng songs, mostly based po siya sa real experiences. Ayun, kaya real experience.
Real experiences nyo rin.
Yes po.
Ano ba yung mada- ano ba yung madalas na mga ano, ah, inire-release na song ng Preza?
Oh! <laughs>
Ayan. Kayo ba yung para dun, kunyari pag broken hearted ako, ay Preza yung papakinggan ko.
So,
Ay happy ako, Preza, ganun. Saan kayo naka ano,
Mm.
so, so far po yung dalawang song namin is sa nabanggit nyo po, pwede po both.
categorize? Ayan. Ah, pwede pag
<laughs>
Both.
masaya, pwede kapag broken
Pwede ka
Opo, opo.
hearted. Oh my God.
Ah, gusto ko yon. Very ano siya, ah, versatile.
Totoo,
Yes po.
May choice
flexible.
Yes.
kayo, may choice kayo.
Oo, meron siyang choice.
Oo. Taray. Paano kayo napadpad dito?
Mm.
Kasi syempre, ang, ah, meron, may record label na ba na nakapansin sa inyo, nakapanood sa inyo, ganon?
Mm.
O narinig kayo?
Um, actually po, um, si, si Ma'am Viv, Tita Vivian po yung naka-discover po sa amin, which is si tita niya.
Yes.
Then, yes.
Mm.
Oh.
Then, yes po, Tita ni Renz.
Tita ni Renz. Okay.
Mm.
Then, ayun, parang pinakilala kami sa Wild Dream Records, which is our label ngayon.
Mm-mm.
Yes.
And, ayun, with, ano, with Miss Marion and Miss Ashley na, ano, na tinanggap kami ng buo, yun, for sa label.
Tama si Marion and Ashley is sila, Marion Honor.
Yes po, Miss Marion.
'Di ba kasi si, oo, yes, Marion Honor tsaka si Ashley, si, ah, yung fa-, ano pangalan ni Ashley yung pag nagsasong siya?
Mm-hmm.
Cool Cat. Cool Cat.
Cool Cat, yes. Kasi mga ano sila, ah, singer din yan sila Marion, 'di ba?
Mm.
Si Marion yung hashtag in love, pumapag-ibig, 'di ba yun?
<laughs>
Oo.
Diba? Yun yung kanta ni Marion. Yes.
Hmm, okay.
Tapos ngayon, eto na, inililibot na kayo, nire-release na yung songs nyo sa iba't ibang mga stations.
Ah.
Yes.
Anong nafe-feel nyo? Kasi syempre from, ah, mga kabataan na nangangarap all the way from Baguio ngayon, eh, ito dito mapapakinggan, first and exclusive, yung isa sa mga kanta ninyo.
Oo.
Um, siguro I'm speaking for everyone po na parang nung dati kasi, nung parang purely passion lang siya, parang nai-imagine mo, ay, saya naman mapakinggan siguro yung song sa ano, sa radio, lalo na paggawa mo, parang heartwarming or grabe,
Mm-mm.
Oo.
nakaka-proud siya. Parang ganun.
Totoo.
Siyempre, pinaghirapan po yun eh.
Mm-mm.
Kaya parang saya. Ang saya po.
Mm-mm.
Masaya.
Si Renz naman, Renz, gusto kong malaman, syempre, <laughs> anong, anong meron? Yung tita mo ba ay, ah, nag-work din sa industry kaya mas mabilis kayong napakilala sa record label nyo?
Mm.
Ah, actually, matagal na rin po siya sa industry. Tapos yun, kakilala po si Miss Marion. Then ayun, nag, sabi ni Miss
Oh.
Hmm.
Marion na naghanap siya ng parang band. Tapos parang sinend yung video po namin tumutugtog sa S L U.
Okay. Oo.
Tapos yun, nagustuhan naman po nila. So yun, tuloy-tuloy na po yun from that point.
Wow. Ang taray, no?
Hmm, meron silang, um, ano yun, um, humble beginning story.
Ang galing. Mm.
Ayan.
Kaya dapat talaga yun yung ano, eh, patunay na dapat every performance mo hindi pwedeng kunyari, ay, wag na, konti lang naman yung tao, ganyan, 'di ba?
Oo. Parang wala lang. Oo.
Dapat bigay na bigay ka pa rin kasi kapag ka, malay mo yun yung mapanood na video pa, akala ko ba magaling, eh, bakit ganito, 'di ba?
Yes. Oo. Tsaka, yes, mava-viral din, ganun.
Ganun siya. Yes, totoo.
Ayan.
Thank you so much. Ayan, ako excited na tayong marinig ang song nila. Pero mamaya babalikan ko kayo, Preza. Ayan. Kausapin naman natin si Matt.
Matt, ayan.
Ayan.
<laughs>
Matt, ikaw din ba? Ikaw all the way from Baguio din ba? Kwento.
Hindi naman.
Ah, hindi naman po.
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman po. Pero ah, taga Quezon po talaga ako, Quezon Province.
Mm-hmm.
And then parang it was just last year that I moved here
Okay.
Mm-hmm.
Mm.
uh, for for work. But ayun, hindi po ako taga Baguio. <laughs> Taga South naman.
Paano nag-start yung career naman ni Matt?
Oo.
Kasi syempre, maraming, kagaya ng kwento ng
Ah,
Yes.
Preza, sila parang, ah, yung inspiration nila, yung Dilaw.
Up. Yes, mga ano, bands
hmm.
Oo, Pasilyo.
talaga. Yes.
Tapos yung sa'yo naman, paano?
Actually, nag-start po kasi ako mag-post ng mga cover ko sa TikTok noong twenty twenty-one.
Mm, pandemic?
And then parang a f- twenty, yeah, pandemic time. And then parang later on, parang down the line, parang I posted one song. Actually, a song by Miss Marion Honor.
Oo.
Oo.
Oh, sumakto rin.
Yeah, I, I posted a song called Akala by Marion Honor.
Yes.
And then for some reason, um, they stumbled upon my video. Nakita nila, sila mismo.
Sila mismo.
And then they reached out to to me. But actually, it was my duo band at that time.
Oo.
Nasa band din ako during that time.
Ah, nasa band. You came from a band.
Yeah, I came from a, like like a duo band.
Okay. Yes.
Tas parang down the line, they decided na, oh, parang mas maganda if you try to, to do like solo artist. And then yung bandmate ko eventually, naging solo artist din siya under Wild Dream Record.
Oo. Mm, okay.
So parang, you know, it's such a magical experience for me because, you know, iniisip ko lang siya dati na baka, baka maging part ako ng isang record label.
Origin story. Oo.
But right now, I am a part of a record label.
Yes.
And you know, na, na, nakakatuwa lang po na nabigyan ako ng pagkakataon for that.
Mm. Eh, okay.
Pagdating, yes.
And then before yung um before yung kas, kaso, kaduo mo sa band, uh, were you also signed with um your record now or iba siya before?
Mm. Yes, yes. Yung Wa- Wild Dream Re- Ah, you mean po pa yung second, yung ano po namin, band po namin na may ano, hindi lang po kami dati.
Ah, you were both yung ah I mean like dalaw kayong dalawa is naka-signed um under the same label.
The same, yeah, yes, yes, yes.
And then right now you're pursuing na ano na kayo, solo artist.
S- As solo artist, yes po, tama po.
Okay, okay. All right.
Yes.
Ang taray, 'di ba?
So
Kasi parang ano, lahat pala may kinalaman kay Marion at sa family nila
<laughs>
Yes.
at sa family nila. Kasi 'di ba, who would have thought na yung ah, cover na ginawa mo eh magva-viral, tapos maririnig nila, tapos magkakaroon sila ng interest sa'yo.
yes. Mm.
Yes, yes, tama po.
'Di ba? Ang bongga lang.
Actually.
Pero yung way of pagsulat ba, ikaw gumagawa ng mga sarili mo ring kanta?
Yes, po, ako po yung sumusulat.
Mm.
O baka lalo silang mas na ano, na-excite na parang, oh, ito meron din siyang skills pagdating sa pagsulat at pag-produce, ikaw na rin.
Oo. Mm.
Ah, pag-produce po, actually meron po akong kasama na gumagawa ng demo.
Ka-help, ayan.
Okay. Ah,
And then even when we, we're doing our uh, songs right now, meron po kaming producers.
Oh, taray.
okay. So you came from ano no, parang you started with um sa online viral.
Yes, yes, yes.
So doon ka talaga um naging influencer sa TikTok. Anong mga content yung mga pinupost mo before?
Actually, puro puro covers lang po.
Talagang music.
Mga short covers lang before and parang hindi hindi po ako madalas mag-post ng original na mga kanta ko.
Puro covers lang. Yes.
But, you know, nung na, na, nag-reach out po sa akin yung Wild Dream Records, um, dun po ako parang mas ginanahan na gumawa ng sarili kong kanta at mas, you know, mas mapansin po yung talagang original na sinulat ko.
Oo. Mm.
Yan.
So kung kung sa kung sa Preza is yung sa kanilang um inspiration is parang mga dilaw, mga bands, sa'yo naman, sino yung parang naging peg mo or humatak sa'yo to um, be a solo artist?
Mm. Well, actually, marami pong local artists na nag-inspire sa akin.
Yeah.
Isa po dun si Sarah Geronimo.
S G,
Oh, yes.
Because, yes, S G, I- I'm a big, big fan of her.
yes.
And uh, yun, parang natuwa po ako na parang, para kasing alam po ng karamihan na nagbabago siya pag nasa stage na siya.
Yes,
Yes, totoo.
Para siyang, parang may, parang nagsisplit, parang ibang tao yung nandun, and then off
talaga. Oo.
Totoo.
Mm.
stage iba rin. And you know, parang nakakatuwa lang po na may ganun, na may ganun, may ganung factor siya.
May ganong factor siya.
And well, na-inspire po ako and I, I wanted to pursue music as well.
Mm. Yes. Oh, wow.
Ayan.
Interesting to know ha, na si Sarah G.
Yeah.
Kasi usually, di ba, pag babae, Sarah G.
<laughs> Yeah, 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 tama.
Tapos kapag ah, lalaki, <laughs>
Matteo Guidicelli. Siyempre asawa, di ba? Oo, Matteo Guidicelli,
Yeah.
ayan, kung, kung sinong iba.
yes.
Yeah, yeah.
Pero ayun nga, ah, si Sarah G. So kapag kumakanta ka ba, meron ka rin parang facade, may persona kang nilalabas.
Ay, hindi lagi siyang happy. Oo.
Happy. Ikaw kapag kumakanta.
Hala, hindi na gets yung joke kasi nga, facade, happy.
Ay, hindi ko gets.
Ah.
Ay!
<laughs> Oo nga, no.
Nahuli ako doon!
Nahuli kami doon.
Dinedma niya na lang talaga yung facade.
<laughs> Sorry, sorry. Sabi ko, huh?
Hindi, actually, um, siguro um, sinusubukan ko lang po talaga yung mag-connect sa audience.
Oo.
Depende dun sa kakantahin ko. Sinusubukan kong parang um, i- maging relatable.
Okay.
I mean, ga- ano naman, makaka-relate naman sila in one way or another.
Mm.
Pero yun po talaga yung mahalaga sa akin, yung I, I'm, I'm connected to the audience.
Mm.
More than performing well, I wanna make sure that I'm connected well with
Yes. Okay.
Yun kasi yung pinakaimportante.
them.
'Di ba?
Totoo.
Dapat tumatagos tayo sa mga nakikinig, sa nanonood, sa mga nasa harapan natin kapag nagpe-perform tayo, 'di ba?
Yes. Mm. Is, oo.
Taray nung kay Matt, 'di ba? Oo. Pero itong song mo, is this your first single?
Ito pong Tahan na Tahanan.
Oo, yes.
Actually, this is my sixth single.
Oh, pang-anim na, yes.
<laughs> Pang-anim na po ito.
Oh, yes.
<laughs>
Oo, can you tell us the story behind Tahan na Tahanan?
Tahan na Tahanan. Actually, yung song na po talaga na to, ang goal niya is to to bring comfort to the listeners. Like at
Mm-hmm.
Mm.
times na parang nahihirapan sila, even in the simplest ways. Na for example, uh, gu- umuwi sila galing trabaho, pagod na pagod.
Yes.
Parang hinahanap mo talaga, parang gusto mong umuwi at magpahinga.
Mm-mm.
Oo.
But you know, sometimes home is not just a place. Home can be a person.
Correct.
And then parang,
Yes.
Amen. Oh.
alam mo yun, parang meron kang isang tao na parang pwede mong uwian.
<laughs>
Yun yung, yun yung mensahe
Bye guys, uwi
Ah.
ng kanta.
na ako.
<laughs>
<laughs> Umuwi.
Umuwi, umuwi. Umuwi na lang. Na-excite, na-excite ako.
<laughs>
Excited, excited.
Oo.
But ayun po, but yun, but I originally wrote the song parang in the perspective of someone na parang gusto nang sumuko.
Mm. Oo.
Mm.
Pero for some reason, nung nirevise ko yung song, binaliktad ko siya.
Hmm.
Na parang yung awitin na yun, parang kinakantahan ko na lang yung taong parang gusto nang sumuko.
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 Parang ganun.
Hinele-hele, kinomfort, ganon.
Para, tama. Parang kinomfort.
Wow.
Tama po.
Mm.
I'm so excited na marinig siya.
Yun, salamat.
Ayan, syempre. Ayan, sa Preza naman, yung sa inyo naman, Waves, tama?
Yes po.
Oo. Can you tell us naman the story behind this song?
Waves.
Oh, well, actually, ang song na to is about, ano, uh, being with someone na um, you're in the, basta nasa moment ka lang with someone.
Yes.
Yung, kasi waves ang parang story na nasa beach kayong dalawa, ganun lang.
Mm-mm.
Then, um, parang siya lang yung comfort zone mo.
Mm.
Tapos, ayun. Yun, yun, <laughs> yun actually yung waves.
So, parang more of love siya. Ish.
Ah, yes.
Oo. Okay.
Yung pagkakasama mo siya, parang feeling mo you're safe, ganon.
Yes, yes.
Hmm.
So, saka di ba kasi yung sa Waves, di ba marami yung mahilig tumambay sa tapat nung yung dalampasigan.
Oo. Oo.
Yes.
Kasi di ba parang ang ganda nung tunog, tapos pwede kayo mag-moment together with your special someone, ganyan.
Oo. Sa may ano ba yan? Yan yung sa M O A.
Ay, hindi na.
Dalampasigan, ano ba yun? <laughs> Sorry! Paki-translate!
Oo, di ba dalampasigan is yung sa beach, ano, yung sa beach side, oo, yan.
<laughs> Beachfront. Oo, Dalampasigan.
Ano yung dalampasigan? Kainan yun, dampa yun, yung sa M O A, oo.
<laughs> Some, okay.
Kainan yun, oo, dampa yun, hindi yun ano, oo, dalampasigan.
Kaya, akala ko ba... <laughs> Oo.
May, may kainan din atang dalampasigan doon, pero kainan yun, ayan, yun yung magpapaluto, ganon, paluto, ganon.
Mm-mm. Okay. Oo. <laughs>
Yes, so invite natin silang lahat, yung mga nakikinig, na i-request nila ang inyong kantang Waves dito sa ninety-two point three.
Ayun, so uh, kami po ang Preza. Um, kung gusto niyo mapakinggan yung waves, gusto niyo sumayaw, gusto niyo good vibes, good vibes, ayun.
Yes.
Pakinggan yung waves.
Yan.
Yeah.
Social media accounts nyo.
Okay.
Um, sa sa Facebook is at Preza Band po, and sa I G, uh, yun din, at Preza Band. Then sa TikTok din, yan, Preza, uh, at Preza Official.
Uh, Preza Official. Sa YouTube, Preza.
Sa YouTube, yeah, search nyo na rin, basta Preza lalabas yung lahat.
So, Preza.
<laughs>
<laughs> Okay, ayan.
Si Matt naman, invite everybody, our kavibes.
Si Matt.
Go!
Hi mga ka-vibes, syempre po kung gusto nyo, kung uh, meron pong ilan sa inyo na parang gusto nang sumuko at gusto nyo pong parang maano kayo, parang mabigyan ulit ng lakas ng loob, pakinggan nyo po yung kanta ko, my latest single, Tahanan Tahanan. It's out on all streaming platforms. At uh, mahanap nyo po ako sa Instagram, sa YouTube, sa on, on all platforms. Just search po Matt Wilson. Salamat po.
Yan, at syempre, ang daming nakatutok sa atin.
Yan.
Batiin natin ang lahat ng mga nakikinig on the way daw sa Tagaytay.
Yes.
Sina Tita Marlene, si Avril, si Aubrey mula sa Canada. Kasama syempre ang aking mama.
Mm.
Nilakasan daw nila ang radyo. Ingat kayo sa biyahe.
Oh.
Nakakainggit naman. Ang sarap naman ng kakainan dyan sa Tagaytay for sure. Si J P, nakatutok din sa atin si J P Carion. Ayan, nanonood daw siya ngayon sa YouTube. At syempre, eto na po, first and exclusive, pakinggan natin ang mga awitin ng Preza at ni Matt Wilson. Dito lang sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes!
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, kavibes!
Banana Krew. Exclusive. Exclusive.
Na ba? Maayos ba yung ginagawa ko? Puro sarili. But bigay siguro sa akin itong mga talents na to, hindi para sa akin lang, kundi para i-share to sa mga manonood. And so I just needed to change my perspective.
Ako, ako yung role, sobrang, ano, like, ang daming feelings, like, I don't know, parang kung matutuwa ba ako. Actually, happy, pero at the same time, kinakabahan na may kasamang pressure.
Mm-mm.
Kasi nga, first ko, tapos, di pa naman ako nakakapag-workshop ng madami.
Mm-hmm.
Kasi I wasn't really expecting talaga to
Hmm.
Mm-hmm.
go in the acting field. And then, during taping, actually, hindi na ako kinabahan kasi I was with them. And talagang I saw them as a family na rin. Na, kasi nga,
Parang feeling ko naman, parang feeling ko kasi, hindi, kasi parang feeling ko kasi hindi because with them.
Uy, may, may, may mga ano sa likod.
Parang with him, yeah.
Ay, with him! With them?
Ay, with them. Sorry, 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 sorry.
Yan.
Sorry, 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 sorry. Hindi bang clips lang para maganda sa TikTok? <laughs> Maganda sa TikTok yung mga makukuha na, oh, nakakakilig.
Pang ano pala?
Di ba yung mga ganun? Oh my God, bagay talaga. Yung mga ganon. Kailangan nyo. <laughs>
Tatrabaho kami ng umaga hanggang gabi. Makauwi kami ng bahay, kanya-kanyang bahay. Mag-script reading talaga kami ng ilang oras.
Ay, nagzo-zoom pa kayo?
I mean, nagko-call, yeah, para maayos yung, kasi may, kasi kailangan ko tanggalin yung puntong Laguna.
Oh, galing.
Mm. And nung binabasa ko siya nung una, parang akong anime. Legit talaga, Wilberto! Ganun. <laughs> As in anime talaga. So,
So, yun yung isa sa mga challenges for you.
yes, so siya yung nag-ayos nun for me. Talagang oh. ginaide niya ako na ganito, wag ganyan, ganito, ganyan, ganito gawin mo para kung ano, para tama yung pagka-delivery mo. So, kung ano yung mapapanood nyo as Jaja dun sa series na yun, dahil din yun sa kanya.
Ay, hindi naman. <laughs> Hindi.
Wow!
Hindi, ano lang. Ay, simpleng guide lang. Siya pa rin yun.
Kumbaga teamwork.
Teamwork, uh, correct.
Kahit ako nagulat din na, kahit kami lahat dito nagulat sa pinakita talaga ni Fran.
Hello, Hello,
Kavibes! Ako nga pala si J M.
At ako po si Fiang. At,
At iniimbitahan namin kayong makinig sa ninety-two point three F M Radio Manila.
Yes, your favorite music radio, Kavibes!
Pinatawad mo na ba ang sarili mo? Paano? Oo naman, tinapik ko sa likod. <laughs>
Oh, self, okay ka lang self, ha? Hindi ka pwedeng hindi maging okay self, ha? Doon, ginagawa na yan ngayon. Normal na ngayon yan na tayo mismo sa sarili natin na nagsasabi na hindi, kaya mo yan. Oo. Kasi minsan wala namang magtatapik sa atin all the time eh. Oo.
Masyadong sisihin yung sarili mo. Ang sabi sa likod, ang hirap magpatawad sa sarili, pero lagi kang may chance magbago at bumawi. Give yourself the same understanding you give to others.
Kapag nakaranas ka ng sobrang pag-alala, ano ang una mong ginagawa para kumalma? Nagdadasal ako. Ah, uh, syempre, unang-una, doon ako kumukuha ng strength. Uh, pag physically, mentally, emotionally, rock bottom ako. Yun lang yung nagiging anchor ko, yun yung nagiging guide ko. Saan ako dapat pumunta, saan ako dadalhin ng, ng sitwasyon. So, I ask for spiritual strength para mag-guide ako.
Hi mga ka-vibes! Kahit po na radio D J kami, syempre minsan gusto rin po namin na makarinig ng mga totoong advice. Kung ako po ay may itatanong, gusto ko pong malaman, okay po ba yung kapag may mahal ka, tapos pwede ka bang mahulog o magmahal din ng iba?
Ay, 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 Ate Bella! Ay! Actually, ang may kasalanan ikaw.
Kasi?
Taksil ka.
Hindi.
Bago ka magmahal ng iba, pakawalan mo muna ang isa. So, dapat careful ka dyan kasi para ka na rin nangaapak ng tao. Ang tanong, malaki bang paa mo?
Hindi.
I-clear mo muna.